Lahat tayo'y dumarating sa low point ng buhay na kung saan ang pag-angat at pag-asa ay tila malabo na. Yun bang tingin mo wala ka ng kawala sa sitwasyon mo at wala nang makakatulong sa'yo? Naranasan mo na ba yan? Minsan kasi kaya tayo nalalagay dyan ay dahil na din sa ating kapasyahan. Matigas ang ulo natin na parang sa kabila ng mga babala at payo, eh ginagawa pa din natin ang hindi dapat gawin kaya dinaranas natin yung consequence. Yung feeling na walang tutulong sa'yo dahil tila lahat ng pwede mong lapitan at kapitan, eh sasabihin lamang sa'yo ay, sinabi ko na kasi sa'yo eh. Maaari ding ikaw yung tao na sinubok na ang lahat tapos nauwi din sa wala. Na ang tingin mo sa sitwasyon ay negatibo dahil lahat naman ay ginawa mo na pero nauwi din sa wala. Hindi ka naman nagkulang pero talagang hanggang doon na lang talaga ang abot ng iyong makakaya. O maaaring nag-uugat din sa iyong maling pagtingin sa sarili ang dinaranas mong kawalan ng pag-asa. Feeling mo walang tutulong sa'yo dahil wala namang nagpapahalaga sa'yo at walang may pakialam. Yung kahit may alam kang mga tao na may magagawa sa sitwasyon mo, ay animoy lugmok ka pa din dahil alam mo na hindi ka naman nila papansinin at hindi rin nila pahahalagahan ang kalagayan mo. Alam mo, ano man ang dahilan ng pagdating mo sa lowest point ng buhay mo, maaari pa ding maging turning point yan ng buhay mo. Kapag ikaw ay nasa pinakamababang kalagayan ng iyong buhay, isang direksyon na lang ang natitira na maaari mong puntahan. Yan ay ang pag-angat. Pero mangyayari lang yan kung mauunawaan mo kung anong meron sa lowest point mo. Sa lowest point ng buhay natin, natututo tayo magpakumbaba. Ang kayabangan na siyang hadlang sa paglapit sa Diyos ay tuluyan ang naaalis sa atin dahil alam nating wala na tayong ibang mapupuntahan. Sa lowest point din ay natututunan natin ang ating hangganan. Nararating ng isang tao ang lowest point ng buhay niya dahil madalas ay hindi niya alintana ang limitasyon niya. Ang failure ang nagtuturo sa ating alamin, tanggapin at respetuhin ang ating limitasyon. Sa lowest point din, nakikita natin kung sino ang mga taong tunay na may pakialam at pagpapahalaga sa atin. Na hindi lahat ng taong pinaglalaanan natin ng panahon, lakas, pera at emosyon ay masasandigan. Matututunan nating magtuon sa mga taong alam nating mas dapat paglaanan ng atensyon. Sa lugmok na kalagayan din natin lubos na nakikita ang magagawa ng Diyos sa ating buhay. Nare-realize natin kung totoo ba ang ugnayan natin sa Diyos, malalim ba ang pananampalataya natin sa Kanya, at kung talaga bang pinapahalagahan natin ang Diyos sa ating buhay. Itong tandaan mo, ang sabi ng Bible, tingnan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nagtatanim o nag-aani o nag-iipon ng pagkain sa bodega. Ngunit, pinapakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba't mas mahalaga kayo kaysa sa mga ibon?
May pag-asa dahil may Diyos na nagmamahal sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa iyong pinagdadaanan. Ang lugmok mong sitwasyon ay maaaring maging pagkakataon ng pagbangon kung ang Diyos ay iyong matutunton. Nariyan ang Diyos para sa iyo. Kaya, asa ka pa.